Hello guys. Itong sisiw na ito guys, pakita ko sa inyo. Kakainin ko ito guys. Sausaw ko ito. Buhay. Kainin ko itong buhay. Yung mga tao dyan na kumakain ng palaka guys, hamunin ko guys kung kaya ba niya ito. Kasi palaka lang yan eh. Ito, sisiw ito. Buhay na buhay guys. Pakita ko sa inyo guys. Wala nang maraming chat-chat. Yung kumakain ng palaka, maraming chat yan. Ako wala. Kainin ko ito. Ito guys ha. Pakita ko sa inyo guys. Kainin ko na ito guys ha. Oh, sandali guys. I-ano ko muna ito. I-palayo ko muna itong kuan. I-sausawan ko. Ito guys ha. Itong sausawan ko guys. Patis at saka yung suka. Ito na guys ha. Sandali guys. Ito. Kayong kumakain ng palaka, hindi ako makuan sa inyo. Kasi ako kumakain din ako ng sisiw. Pakita ko sa inyo. Oh, sisiw yan. Walang kuan-kuan yan. Ano, kainin ko. Kainin ko itong buhay. Kasi ito, hindi ito ordinaryong tao. May agimat ako eh. Kainin ko ito tapos isawsaw ko dyan. Ito na lang ang pulutan ko ha. Inom ko na ako guys, parang makaya, hindi maano. Ito ang pulutan, yung bino ko guys. Oh. Ito ang ano ko, itulak. Dali guys ha. Ayan. Kainin ko na ito guys. Isawsaw ko dito ha. Dali. Sana yung kumakain ng palaka, manood kayo kung anong ginagawa ko sa sisiw na ito. Sisiw yan ha. Sisiw. Oh, ito. Kainin ko na. Sandali. Uy, umiiyak talaga ito. Naghanap na sa iyang ina eh. Yung isa siguro ang kunin ko, ibabalik ko na ito doon. Mamaya na guys ha.